Mga idol, ito lahat yung nagawa nating miracle fruit juice. So ito yung pinapainom namin kay Papay. At maganda naman po ang uh, epekto sa kanya. May improvement sa pagpapainom namin sa kanya. Mga idol, ito nga pala yung miracle fruit na tinatawag. Sobrang laki niya mga idol at saka ang bigat. Ang itsura niya mga idol parang buko. Sobrang ano ito mga idol, sobrang tigas din ng balat nito. So ginagamitan pa ng lagari bago mabuksan. Kasi sobrang tigas talaga ng ano niya, ng balat. Hindi mo siya basta-basta mabubuksan. Saka ang bigat niya oh. So ito yung pinapagamit namin kay Papay. Uh, herbal. Yan, miracle fruit. Ngayon bibiakin natin mga idol yung miracle fruit ga gamit itong panglagari natin. Ayan oh. Matigas talaga mga idol yung ano niya, yung balat niya. Pero ang balat niya may manipis lang. Ayan oh. Kailangan talagang gamitan ng lagari. Kasi sobrang tigas.
Hindi yan basta-basta maano.
Ah, oo. Yung balat lang talaga niya sobrang tigas. Malambot ng loob may no?
Oo. Ang loob.
Ayan na. Eh, ito na mga idol, nabiak na natin.
At nilasahan nga natin mga idol, medyo manamis-tamis ang lasa niya.
Ito yung laman ng ano, miracle fruit. Yung amoy niya medyo ano naman, medyo mabango ng konti na parang may konting asim ang amoy.
At siguro pang kayo.
Ayan. Ito na may. Ito na mga idol, kinakayas or kinakayod na ni mama yung ano, miracle fruit. Ayun mo lang may.
Mm-mm.
Malambot lang.
Kaso lang madalunot lang kayo, ano, nagabura.
Ah, mm-mm.
Nagabura siya.
Bumubula siya mga idol. Ayan. So, kinakayod lang ni mamay.
Bagan sabon.
Tapos, papakuluan may no.
Hmm.
Pira ka ano, pakulo.
Bagan sabon.
Pag maano na siya, kulay na, kulay na violet.
Kung magkulay, ano na, pakulay ng coke.
Tapos, sarao naman, tapos ilaga, tapos pakaan sara naman, diretso na yun.
Ah, oo.
Dami proseso sa nilago.
Bagan, bagan sabon.
O, bagang sabon siya.
May proseso lang talaga siya mga idol. Ito yung pinapainom namin kay Papay, herbal.
Oo. Aminin, sabi niya, painom.
Miracle fruit.
Tanan naga tanan na ano sa lawas nakuha ano pag-ubo niya, sipon niya, nakuha sa ni.
Mm.
Dati nagaano siya, nagaubo.
Ah, may mga liso pod may no?
Oo. Dati na naubo siya. Yan na, di ba?
Mm.
Lagsan na lang siya ubuhon.
Mm.
Pag ang sipon niya.
Ayun mga idol, bumubula. Akala mo may sabon.
Sabon.
<laughs> So ito mga idol yung miracle fruit sa mga hindi pa nakakaalam.
May kita ako may ah.
Hindi pa nakaka ano nito, mag ano na, mag-try na mag ano.
Ayan. Sumubok rin kayo mga idol ng ganito.
Subo kay lahat na sakit daw nito makukuha daw.
Mm, sa mga may karamdaman, pwede kayo mag-try ng ganito.
Hmm, karamdaman.
Pero mayumok lang may, malambot lang.
Oo, mayumok lang. Taong kita ah. Tig-apat isang, huh?
Oo, ang balat lang talaga niya na, pero medyo manipis lang naman ang balat.
Sa, sabi nga ni, mapwede ko na mahimo sin ano, inanananganan, helmet. <laughs>
<laughs> Yung sabi.
Helmet si ano, si, si nagsabi na, may, may ganin na himon helmet, kay katurtig ah.
Ka kaan
<laughs>
<laughs> Ay, tatawaan na.
may inan kuan may na inan tiga may na.
Ah, may mga ano rin siya, may ang tawag sana.
Oo, siyempre.
Bagan mga but.
May
Lanat-lanat siya.
Oo. Ito na ang itsura niya mga idol pag wala ng laman. Ayan, parang helmet. <laughs> Kasi ang tigas ng ano niya mga idol oh. Sobrang tigas talaga ng ano niya. Oh. Tigas ng pinaka ano niya balat.
nga mo tubig.
Ito na mga idol yung kalahati naman. Kinakayod ni mama. Ito yung uh, ginagamot niya kay papay, pinapainom niya. Yung miracle fruit. Pero ipaprocess pa namin to. Papakuluan pa.
Kuluan pa.
Ayan, bumubula talaga siya.
Ipapakita namin ni ipapak.
Ito na mga idol, papakuluan na natin yung kinayod na miracle fruit. Ayan, papakuluan lang natin yan. Ito na mga idol yung pinakuluan natin na kinayod na miracle fruit. So ito mga idol ang pa-process natin ngayon na maging juice itong miracle fruit, or kung tawagin ay uh, miracle fruit juice. So yun ang ipaprocess natin ngayon. Pag ganito mga idol, pwede na natin yan hanguin. Pero di pa nagtatapos dyan mga idol dahil pipigain at sasalain pa natin yan. Kailangan yung dagta lang ang maiwan at ito nga ay makuha. Kaya sasalain pa natin yan. Then pagkatapos salain ay papakuluan ulit. Mga idol, ito na yung ano, oh, itsura ng pinagpigaan natin. Di ba nakuha natin yung dagta or katas? Ito na oh, itsura niya. Para siyang putik. Ayan oh. Parang putik ang itsura niya.
Ayan. Ngayon mga idol ay sasalain na natin. At diretso na doon sa kasirola. Papakuluan ulit natin kahit mga one minute lang. Ngayon dahil napakuluan na nga natin ng ilang minuto ay isasalin na nga natin sa pitchil na paglalagyan. At ito uh, sinala pa rin natin para maano. Mga idol, ito lahat yung nagawa nating miracle fruit juice. So ito yung pinapainom namin kay Papay. At maganda naman po ang uh, epekto sa kanya dahil nawala nga ang kanyang ubo at sipon at uh, nakakasalita na siya ng maayos at klaro. Dati kasi ang salita niya ay garalgal, hindi maintindihan dahil nga sa ano niya sa liig, bukol. So ngayon medyo uh, naging okay na rin siya at yun nga, may improvement sa pagpapainom namin sa kanya ng miracle fruit juice. Yung kulay niya mga idol para siyang may pagka maitim at violet. At ang kanyang amoy naman mga idol, para siyang imported na wine. Uh, medyo matapang ang amoy niya mga idol. At ngayon, uh, titikman naman natin, lalasahan natin kung ano ang lasa. Mm, ang lasa niya mga idol, parang pinaghalong tamis at alat. Ayun o. Yun po ang lasa niya, para siyang alak rin.